Mandarambong, mga walang kwentang tao, ang mga Duterte. Ibagsak ang mga Duterte. Killer ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Magnanakaw si Congressman Pulong Duterte.
<laughs> Yan mga pre, ano, bago natin to ituloy-tuloy, meron pong audio na kumakalat ngayon sa TikTok, sa Facebook, na di umano, itong si Philip Salvador, eh, binabanatan itong mga Duterte. Di ko alam kung bagong video ba ito, bagong audio ba ito, o yung mga nakaraang eleksyon pa ito. So, hindi ko po alam, ano. And then, kalat na po ito sa TikTok, itong audio na to. Pero kung habang pinapakinggan ko po, hindi naman po siya AI, di ba? Hindi po siya AI. So, kung titingnan po natin at papakinggan ng maayos, eh, boses po ni Philip Salvador. Kalat na po ang audio sa Facebook, TikTok, no? So, ito po yung ating bigyan ng reaksyon ngayon. Again, hindi ko naman sinasabi na, hindi ko naman kinukumpirma nga na totoo nga ito, pero hindi ko rin masasabi na ito ay AI. Okay? Maririnig nyo naman po ngayon yung video. Okay? Yung audio. So, ito po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon. Bakit kaya ito nagkalat sa internet ngayon? Anyway, sabi naman dito sa audio na to, eh, magnanakaw daw po ang mga Duterte. Eh, agree ako kung gano'n. Diba? Ang tanong dito, kailan sinabi ito ni Philip Salvador? Eh, baka nung panahon ng presidential election. Baka lang naman, okay? Pero hindi ko po siya kinukumpirma. And then, yun na nga, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon. Ayan na, syempre, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre, mga pre, no, meron tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. Huwag niyo pong kalimutang i-follow. Ayan. So, yun na nga mga pre, no? Eto na. Magbigay na po tayo ng reaction ngayon. Yun na nga, no? Meron lang akong sasabihin, mga pre. Oh, may nakita lang akong isang post na shinare ng ating kaibigan vlogger din, no? Na nakalagay doon sa post, nakalimutan ko yung talagang ano, no? Pero nakasulat po doon na halimbawa ngayon na po yung eleksyon, May 12, gumising ka ng maaga. Oh, May 12, gumising ka ng maaga. Tapos pipila ka. Okay? And then pagpila mo, Nainitan ka, pinagpawisan ka. And then ang iboboto mo lang si Philip Salvador at Willie Revillame. Papayag ba kayo nun? Nagpakahirap kayo para sa mga taong yan? Or di kaya si Quiboloy iboboto ninyo? Payag ba kayo doon na pumila-pila kayo ng pagkahaba-haba, gumising kayo ng maaga, tapos si Quiboloy lang at manyako lang yung iboboto ninyo? Payag ba kayo doon? Ayun yung tanong.
KO!
<laughs> Anyway mga pre, eto na. At pakinggan po natin, no, yung mga sasabihin ng kaboses ni Philip Salvador dito sa audio na to. Okay? Kalat na po ito ngayon sa internet mga pre.
Magnanakaw na Duterte! Mandarambong, mga walang kwentang tao, ang mga Duterte.
<laughs> Well, kung gano'n naman, medyo payag ako doon, agree ako doon, no, na mandarambong at magnanakaw ang mga Duterte. Teka lang, Philip! Ano to? Paki-confirm nga ito, ikaw ba to o hindi? Ha? Ikaw ba talaga to? Ang tanong ko, ikaw ba to? At sa mga nanonood sa atin, di ba kaboses po ni Philip Salvador? Kaboses po. Kasi sa TikTok po, audio lang po yung kumalat eh. Wala po akong makitang video. Diba? Pero habang pinapakinggan ko po ito kanina, sabi ko, hindi ako pwede magkamali. Boses po ito ni Philip Salvador. Iba po kasi pag AI. Iba yung kalalabasan. Diba? Ulitin natin, pakinggan nyo.
Mandarambong, mga walang kwentang tao, ang mga Duterte.
<laughs> O, narinig nyo na mga DDS. Oh, walang kwentang tao ang mga Duterte at di umano'y mandarambong pa.
KO!
Oh, manggigigil na naman ito yung mga kampo ng kadiliman, kampo ng kasamaan. Diba? <laughs> Oh.
KO!
Ang tanong ko nga mga pre, si Philip Salvador ba ay bumaliktad na? Pero imposible eh, kasi kasakasama siya sa mga campaign rally ng mga Duterte, di ba? Oo, kasakasama siya, nag-iikot sila ngayon buong Pilipinas. Kaya nga lang, nilalangaw po yung kanilang mga rally.
KO!
Nilalangaw po. <laughs> Pero kung titingnan naman natin, baka itong mga audio na to, baka lumang audio to. Oo, baka panahon to ng presidential election pa. Baka lang naman, hindi ko naman kino-confirm ha. Kasi ayaw po natin ng fake news. Okay? Tuloy natin.
Ibagsak ang mga Duterte.
Oh, ibagsak ang mga Duterte. Sa totoo lang ha, kung usapang ibagsak ang mga Duterte, sila po mismo ang nagbagsak sa sarili nila. Sila. Hindi po ang mga Marcos, kundi sila. Kumbaga, binato nila yung mga Marcos, nag-bounce sa kanila, bumalik.
KO!
Tumama sa kanila. Kaya nung tinamaan sila sa ulo, bumagsak sila. Yun yung klaro dyan.
KO! Killer ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
<laughs> Well, pag sinabing killer ang ating Rodrigo Roa Duterte, maniniwala ako dyan. Bakit? Eh, si Digong naman mismo yung umaamin na killer talaga yan eh. Diba? Killer talaga. Oh, sabi nga ni Digong, marami na akong pinatay, patayin mo yan, hinulog sa helicopter, anong tawag doon? Oh. Eh, pumapatay, di ba? Ang inyong Tatay Diggs.
KO!
<laughs> Oh, tuloy.
KO! Magnanakaw si Congressman Pulong Duterte.
Nako! Oh, kung sasabihin namang magnanakaw ba si Pulong? Eh, ito yung tanong. Yung 51 billion, okay? Pinondohan siya ng 51 billion sa panahon ng tatay niya. May nangyari ba? May nangyari ba? Nag-improve po ba yung Davao? Saan ba napunta yung mga pera? Oh, anong pinambayad ni Pulong dun sa mga chicks? Di ba mahilig sa chicks si Pulong? Eh, nakita naman sa video eh. Oh, huwag mong sabihin pera niya yan. Yung pinambayad dyan. Eh, sabi nga ng tatay niya, pulubi lang sila, mahirap lang sila. Pero, nakakapang babae. May pambayad sa babae. Oh, may pambayad sa babae, may pang party-party pa. 'Di ba? Oh, saan kinukuha yung mga pera na yon? Ang tanong ko nga eh, pera ba ng taong bayan yung ginastos doon? Sa mga babae na yon? At sa party-party ni Pulong? Oh, sana all, pa-party-party lang tapos yung mga Dabawenyo, karamihan gutom. Kala ko ba concerned sila sa mga mahihirap, pero tingnan mo, anong ginawa? Oh, hinayaan lang po.
KO!
Walang plano, walang programa para sa mga Dabawenyo. Oh, kaya iboboto nyo pa ba si Pulong? Ay nako po, tanga-tanga na lang talaga yung boboto dyan.
Magnanakaw si Mayor Baste Duterte.
Nako! Kung sasabihin nyo naman magnanakaw si Baste Duterte, meron akong nakita na isang basketball court, okay? Ang estimate niya doon, I think 12 million yata or 13 million yung ginastos di umano sa ano na yon, basketball court. Pero nung chinek po, okay, tiningnan yung mga materyales, may tumingin, eh, nasa kulang-kulang 5 million lang daw po yung nagastos doon. 'Di ba? Sa ano na yon, basketball court. 'Di ba? So, nasan yung sukli? Oh. Eh, nilagay doon sa in-announce nila na 13 million o 12 million yata yon. 'Di ba? So, may kababalaghan. So, kung papakinggan natin yung audio ito, eh medyo tumutugma. 'Di ba? Tama? <laughs> Sabi ko na eh.
K.O.
<laughs> Oh, tuloy.
Magnanakaw ating mahal na VP Inday Sara Duterte.
Nako po!
K.O.
Magnanakaw ang ating mahal na VP Inday Sara Duterte. Eh, teka lang, totoo nga ba yun? Eh, bakit hindi niya ma-explain yung confidential funds? Ha? Hindi niya ma-explain yung confidential funds. Paano na yan? Diba? Oo. Eh, tinatakasan niya yung confidential funds. Pag confidential funds yung pinag-uusapan, mainit po yung ulo ni Sara Duterte.
K.O.
Nako, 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 nako. Philip Salvador, grabe itong kaboses mo ah. Kakaiba yung mga pinagsasabi dito sa audio na ito.
K.O.
Tuloy natin.
Ito naman po ang sa akin, magnanakaw na Duterte! Sabay-sabay, magnanakaw na Duterte! Isigaw
Dami din mga ututo.
niyo yan!
Oh, yan, pumiyok pa.
Ako po si Philip Salvador, engineer, at hindi artista. OFW!
Yun lang po yung video ah. Yun lang po yung video. Pero kung papakinggan po natin yung nilalaman ng audio na yon, eh, walang kaduda-duda. Di ba? Eh, kaboses talaga. Kaya ang tanong ko po dito, Philip Salvador, ikaw ba ito?
Bakit may mga ganitong kumakalat na audio ngayon? Pero kung papakinggan po natin yung nilalaman ng audio, okay? Or video na may audio, okay? Audio. So, papakinggan po natin yun. Andun po yung sinasabi na mandarambong daw po ang mga Duterte. Medyo mag-a-agree ako dun. Magnanakaw daw po si Sara Duterte. Bakit nga ba sinabing magnanakaw? Eh hindi niya ma-explain yung mga problema o mga patawag sa kanya patungkol sa confidential funds. Si Baste, ganun din. Magnanakaw daw po, sabi sa audio na to. Eh ganun din po si Pulong. Oh, si Pulong yung malaki-laki, 51 billion eh. <laughs> Pero yung Davao hindi naman po nag-improve. Diba? Nakakahiya talaga. Kaya ano sa tingin nyo? Ano yung magiging komento? Ako wala akong pakialam sa audio eh, kung si Philip man yan o hindi. Wala akong pakialam sa doon sa nagsasalita kung si Philip Salvador man yun o hindi. Kaya nga lang kaboses eh, no? Pero kumakalat sa internet na si Philip daw po yun. Pero wala akong paki doon kung si Philip yun o hindi. Okay, ang concern ko yung nilalaman ng audio, yung pandarambong di umano ng mga Duterte, Pulong, at ng iba pa. Yun yung binibigyan natin ng reaksyon, 'di ba? At nagbibigay po tayo ng sarili nating opinion patungkol sa video na to. So ayun mga pre, no? Oo. Oh, sana masagot ito ni Philip Salvador kung kasi siya naman makakapagkumpirma niyan eh, kung boses niya po ba talaga o hindi. Once again, hindi ko sinasabing si Philip ito, no? Pero kaboses. Okay? Pero agree ako sa sinasabi doon sa audio na yon. Binanatan ba naman yung mga Duterte? 'Di ba? Binanatan ba naman?
KO.
<laughs> Nakakatawa talaga. Anyway mga pre ha, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, ayan ha, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0, huwag kalimutang i-follow. Siyempre may Team Birador at siyempre sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated kayong lahat sa ating mga uploads. Siyempre sa mga bago po nating subscriber dyan, ayan, maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Ayan. So, yan ha. Mamaya po, alas 9 po, meron po tayong live. Abangan nyo po yan, ha? O, kita-kits po tayo mamaya sa live. Okay? So, hanggang dito lang muna yung ating video mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video.